Senator Lito Lapid isinusulong ang church restoration sa Cebu bilang pagpapatibay ng heritage tourism. Narito ang news scoop ni Angelo Baino.
Personal na ininspeksyon ni Senator Lito Lapid ang restoration project ng Nuestra Señora del Pilar Church Complex sa Sibonga, Cebu bilang bahagi ng kanyang adbokasiya na palaguin ang heritage at pilgrimage tourism sa bansa. Ang proyekto ay pinondohan ng isang daan at sampung milyong piso ng TIEZA sa pamumuno ni C O O Mark Lapid, katuwang ang National Historical Commission of the Philippines at Cebu Provincial Government. Nasira ang simbahan ng Super Typhoon Odette noong twenty twenty-one. Ayon kay Lapid, Chairman ng Senate Committee on Tourism, layunin ng restoration na ibalik ang sigla ng makasaysayang simbahan bilang pagkilala ng kahalagahan ng Cebu sa kasaysayan ng Kristyanismo sa Pilipinas. Mainit siyang tinanggap ni Sibonga Mayor Mariano Laude at ng mga lokal na opisyal. Nagpasalamat din siya kay Governor Gwen Garcia sa pagpayag na makapagsagawa ng apat na araw na motorcade sa lalawigan. Yan ang aking news scoop, Angelo Baino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.